So yun, kumusta po ang lahat? So bale, susubukan naman natin mamana. Susubukan natin kung kaya sumisid. Kung hindi natin kayanin sumisid, mangdidilis na lang tayo mamaya. Dumagsa na naman yung dilis. Kagabi marami na namang huli. Iba na naman kasi yung ano natin eh. Timpla ng katawan natin. Nung isang gabi kasi na lumusong tayo, ayun, parang makati na yung lalamunan ko. Tapos ngayon, masakit sa ulo yung sipon. Pabalik-balik na lang, sa bago-bago siguro ng panahon. <clears throat> Sana makasisid tayo kahit mga 5 o kaya hanggang 7 sisid bago sumakit yung ulo natin. Kasi kapag tuloy-tuloy ng dungo ko dito sa bangka, parang naiipon na dito sa noo ko yung ano, yung sipon. Tapos pag sumisid, hindi na sumisingaw, kaya yun, eh, dun yung sumasakit. Habang pailalim, yun, sumasakit. Kaya kadalasan sa mga espero kapag tinatamaan ng sipon, hindi talaga makasisid. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana makadali tayo, makasisid ng ilang beses bago sumakit yung noo. Bali sila utol, wala pa. Hindi pa lumulusong. Aywan ko lang yung dito namin kung lumusong na. Siguro kung lumusong man yun, nandun na siguro sa barangay Kabakungan. Laki na ba ito po? Uwi naman natin. Parang nung nakaraang upload natin. Ganito din yung binamana natin, bato. Malakas. Wala, wala.
Oh no!
Mabihira. Iba talaga yung sa pana. Pag hindi ka, talagang makakabaksak. Ito kailangan. Suotan mo ba ng singsing? Salamat, dalawa. Kaso lang, nagsisimula na sumakit yung noo natin. Malaki na naman, oh. Kagaya ng una. Unang upload natin, magkansil lang siguro. Nandito na ako sa bakungan. Walang ibang spear dito. Wala din dito namin. Pero may compressor. Alas 12:40 na. Ibang dilis yung dumapo dito. Salamat, nakatagpo naman tayo nito.
Bagangan. Madaming dilis na, yung dilis na matigas, kung tawagin namin kurisan. Daplis yung tama sa mata. Kumakain ng hito. Buti hindi ako natinig, hinawakan ko pa naman. Hello. Yari sana. Masakit pa naman ito mga tinik. Pwede na ito panagtag. Wala lang. Wala lang. Sumigaw na sana yung sakit ng noo natin. Kaso madalang talaga. Salmi yan. Masarap to ihawin. Bandog uli. Kung sumampa sana ito ng madami, Ganda sana. Kaso pa isa-isa lang. Alas 2:15 na. Napakadalang. Subukan lang natin mangdilis. Subukan natin magpadaraw. Si Utol, nagpadaraw na din. Andun na din sa laot. Punta din tayo sa laot. Doon tayo magpapadaraw. Sana may araw. Makapambilad ulit tayo. Napakadalang talaga. Napakadalang ng panain. Lumabo kasi yung dagat, hindi makadaan sa malalim. Sumingaw na sana yung noon natin kaso walang isda. Sa dilis na lang tayo. Magbabaka sakali tayo makapambilad. Kaya na? Pinaglang ko lang aw. Ha? Ihaw pa kami rabas niya sa ihaw. Kasi darasan mga pagkahapon ng padaro pa kato. Panaw. Iyo sarang gulo din yaw.
Meanwhile,
Alas 3:50 na. Wala. Ayaw talaga ng dilis sumama sa gilid. Madami sana. Nandun lang sa laot. Si Utol may ginili doon sa may ano, sa kabilang daungan. May sumama siguro na konti. Yung sa atin ayaw talaga sumama. Madami yun. Pagkadating ko lang doon sa laot, ang dami agad na. Dami agad na dilis. Nagkalat. Tapos <laughs> walang sumama sa tabi. Ihingi lang tayo mamaya kay Utol bang paksiw. Baka nakasalok yun. Nandun sa kabilang daungan. Doon niya ginilid. Makakapambenta rin tayo kahit konti. Pwede na rin ito. So yun ang mga sa bahay. Tapos kilohin natin kung ilang kilo to.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo.
Konti lang. Dili sana yung madami kaso ayaw sumama sa gilid. Ngayon lang siguro na ano. Ngayon lang madami dilis na walang batog. Ay mayroon naman, pa isa-isa. Konti lang. Pero ayos na rin to. Makakabaon sila mga bata nito. Kung sumama sana sa gilid yung dilis, full tank naman sana yung bangka natin. Yan, ayan lang yung huli natin. Ayos na rin to. Biyaya na din eh. 1 kilo. Parang yung huling upload natin, mayroon din tayo nito. Pero malaki yun ng konti dito. At ito, ibibenta din natin to. 800 grams. 600 grams. <laughs> Grams, grams lang. At ito, ibibenta natin itong malaking batog. Yung dalawa lang yung pangulam natin. Yun, 1.1. Itong dalawa lang yung pangulam natin. Pagpunta yung huli, tipid din tayo sa ulam. Yun, 700 grams, sakto na ta. Aabutin naman to na hanggang hapon. Ayos na rin kahit pa paano. Hindi tayo nabuklo. May pambinta, may pangulam. Malaking bagay na rin. So yun, abangan nyo po, magsa-shoutout po tayo. So ayun, ito na yung kinita natin sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan, 694, hindi umabot ng 700. Ayan, madami ng konti kaysa kahapon. Yung kahapon, 4 na kilo lang. Ayan, oh, 782 yung bayad. Yung sa ngayon, 4.2. Pero yung bayad lang, ayan. Ano lang kasi yung class, 1 kilo lang, ayan. 240 yung kilo. Yung batog natin, 1.1, 140 naman yung kilo. At yung sari natin, 0.8 yan, 180 yung kilo. Yung pusit, 0.6. Ayan, 260 naman yung kilo. Ayan, 3.5 lang ang naibenta natin. Pero ayos na. Kahit pa paano, may biyaya, hindi nabuklo. So ayun, magsha-shoutout po tayo. So ayun, magandang umaga. So ayun, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayun, unang-una po, shoutout kay Ma'am Mary Chur Puentis. Yun, shoutout po sa inyo, ma'am.
Sobra-sobrang thank you po sa inyo sa blessing na pinagkaloob mo sa amin yan. At sa butihing asawa nyo po, yun. And at sa buong family nyo, ayan, shout out po sa inyo. Yun, at kay Sir Efren Jobson, ayan, shout out po sa inyo, sir. Yun. Shout out po kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po. Shout out kay Danilo Adalim at Church Prince Adalim ng Santa Rosa Nueva Ecija. Ayan, shout out po sa inyong mag-ama. Shout out kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out sa mga tiga Dammam. Ayan, shout out po sa mga tiga Saudi na mga OFW natin dyan. Shout out po sa inyo. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shout out po. Shout out kay Jai Junior Ponce and family from Amadeo, Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Gabriel Moralia from San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, shout out po. Shout out kay Jonel Yamit from Mambayaan, Balingasag, Misamis Oriental. Ayan, shout out po. <clears throat> Nangangati na lang muna natin. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out sa Rubera family kina Christ Raijin Rubera. Ayan, Christ Silent Rubera, especially kay Jocelyn Rubera. Ayan, shout out po. Shout out sa Rubera family. Shout out kay Alberto de la Piña and family from Naic, Cavite. Ayan, shout out po sa mga tiga Cavite. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga tiga Barangay Lagundi. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shout out. Shout out kay Quezon Leo from Tres Martires, Cavite. Ayan, shout out po. Shout out sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out sa mga taga Agusan. Shout out kay Lloyd Evangelista from Semirara Island, Caluya, Antique. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. Ayan, shout out po. Shout out kay Cesar Abling. Shout out kay Rainbert Dumisa. Ayan, shout out po. Shout out kay Anthony Yanson ng Angono Rizal. Ayan, shout out. Shout out kay Bernaldix family. Yun. Ng Quezon City to Ilihan, Batangas. Ayan, shout out po. Shout out kay Million Huwab from Bicol, Irosin, Sorsogon. Ayan, shout out po. Shout out kay Ariel Arias at sa lahat ng kanyang katrabaho sa Open PBO Makati City. Ayan, shout out po. Shout out kay Ronald and Judeline Alvarez from Lahug, Cebu City. Ayan, shout out sa mga tiga Cebu. Shout out sa Disulok family. Kinabong, LB Laika, La Army, Ryan Trisha, Rocky, BB, Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out sa mga tiga Leyte. At syempre, shout out din natin yung mga kapwa nating may channel. Unang-una kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for fishing. Yun, pasupport din po. At sa magkapatid, kina John at My Star TV Vlog. Ayan. Kabugsay TV, Sibadong Vlog, Manoy Nel Vlog, Juni Fishing TV, Larry Amos, Hilario Lakwat, Zero Kuya Nor TV, Nanay Robert Channel, Roger Artiso, Trailer Rider, MG Eric Adventure, Arnold Borocha Vlog, Ka-Fishing. So ayun mga ka-adventure, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.